Land Transportation Office 6 nagpanindugan nga hindi dapat pag-itolerar ang overloading sa mga modernized jeepney. Ahensya mas hugton pa ang pag-operate batok sa overloading. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Hindi maghatag sang konsiderasyon ang Land Transportation Office 6 sa overloading sa mga di pasahero nga salakyan. Lakip na diri ang mga modernized jeepney. Ini sa pihak sang posisyon sang LTFRB 6 nga hindi kuno malikawan ang pag-overload sa mga modernized jeepney, gani ginhatagan na lang ang mga ini sang ligwa nga magdugang sang pasahero apisar lampas na sa passenger capacity. Suno kay LTO-6 Regional Director Attorney Gaudioso Hiduspan, magluwas nga nagadulot ini sang kabudlay sa mga pasahero, posible pa ini nga tunaan sang pagkaguba sa mga unit kag aksidente.
Siyempre, gatag man consideration niya ang LTFRB, but they're not the law enforcement arm of the government, no? Ang kami ang galuag law enforcement.
Madumduman nga nagreklamo sa LTO-6 ang pasahero nga si alias Henry nga nakabais ang isa ka passenger assistance officer o konduktor bangod sa pagpasakay sa gihapon sa mga pasahero apisar nga gutok kag overloaded na ang modernized jeepney. Ang insidente ang nakuhaan sang video kag nag-viral pa. Bangod sa sini nga insidente, magapatigayon sang malapnagon nga operasyon ang LTO-6 batok sa overloading.
We have yet to convene again our law enforcers and look into it because kay ano ganin eh, abri klase na, no? Abri klase na and we don't want nga ma-inconvenience man ang mga pasahero.
Samtang suno sa Western Visayas Transport Cooperative, nagbalik na sa duty subong adlaw ang ginsuspend nga konduktor apang ginhatagan na lang sang lain nga obra. Samtang apisar nga issue sang roadworthiness ang pagkadisgrasya sang Ceres Bus sa Barotac Nuevo sang Domingo, hindi sa gihapon makapatigayon sang investigasyon ng LTO-6. Suno kay Heduspan, wala man nagpakig-angot sa iyang Barotac Nuevo MPS kag wala man sang may nabaton nga reklamo ang ahensya. Butang nga hindi pa sila makapatigayon sang investigasyon.
Siyempre, once kami mga aksidente, hindi man niya liability na sang Land Transportation Office or sang LTFRB, no? Ang mga kasamaran niya will go against the bus companies, no? Kag ang ilang mga civil liabilities, no? On top of the criminal liabilities nga kung may mga mapatyan.
Manumduman nga santo sa investigasyon sang kapulisan, maintenance failure ang isa sa mga rason sa pagdabog sang guma sang bus kag pagkatumba sini. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.